Meron na naman nagtatag sa akin. Check nyo to. Another issue from Geely. Sabi ni Madam, if ayaw nyo yung sakit ng ulo, wag bumili ng sasakyan sa Geely Philippines. Go na lang kayo sa reliable car brand. Yung quotation na pinangako ng Geely Kawit kahapon, wala pa. Ilan balik na ako kahapon, email na lang daw quotation and availability ng parts. Hanggang ngayon, wala pa. Di rin nasagot sa messages and pinaka worst, kapag di available ang parts, maghihintay ka muna minimum of three months. Yung iba nga daw, eight months na inabot sa kanila, pre-order pa ata ang pyesa kaya matagal. Masakit sa ulo. Okay naman performance ng sakyan, maporma at maganda, after sales lang talaga problema. Yung availability ng parts. P S na aksidente ako kahapon kaya may sira sa sakyan at naranasan niya stress sa Geely. Update yung second photo. Pakita natin yung mga photo. Ayan, na-aksidente nga si madam ano. Meron pang isang picture eh, screenshot ng usapan nila. So ito, nagpo-follow up si ma'am through Viber ata to. May balita na po ba? Sabi nung taga Geely, wala pa po, three to four months arrival ng parts ma'am. Di tanong ni ma'am, bakit po ganun katagal? Quotation po, pasend na lang sa email ko. Ang sagot ng taga Geely, bago lang po kasi ang Geely sa Pinas ma'am, wala pa sila planta dito kaya po matagal. Okay po ma'am, send ko po ngayon. Di reply si ma'am, yes po, pero hindi naman last month lang ang Geely, going five years na din ata. Dapat meron na, hindi sana parang pre-order ang mga pyesa niya tapos ang tagal pa. Oh my God. At ayun na nga, meron na naman bumabatikos sa Geely Philippines kasi sa kadahilanan ng wala na naman silang parts. Ay, ay, ay. May point si ma'am. Tagal na ng Geely, no? five years na dito pero wala silang stock ng mga pyesa, which is unfortunate. Maayos at maganda naman sana ang Geely, kaso yun nga, yung pyesa may problema, no? Sayang. Sana maging maayos yan. Magagawa naman ng paraan nila yan kapag kinailangan talaga.